Hello, good morning sa lahat. Ako po ay nag-iisa sa buhay. Nagluluto ng saging, kamote para makabili ng pagkain ko. Ang tanong ko,
Masok na ato pandesal dere, pandesal, pandesal, pandesal.
bakit ako nila pag-iinitan ng kapitbahay ko na ako raw walang respeto sa kanila?
Masok na pandesal, pandesal, sa pandesal ang buo.
Ang tanong ko, inaano ko ba sila?
Pandesal, pandesal.
Kahit nga sa ano nila, yung sa paligid nila ng bahay nila, hindi nga ako tumapak dyan sa kanila.
Masok na ato pandesal dere sa pandesal ang buo. Pandesal, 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 pandesal. Masok kay kinsa tay mahilig sa pandesal, natay pandesal dire sa pandesal ang buo.
Sila nga yung palagi ako nilang nabantayan kung anong ginagawa ko.
Pandesal, pandesal. Masok na ato pandesal dire sa pandesal ang buo.
Pagchismisan ako nila, hindi man lang ako marunong magalit sa kanila.
Kinsa tay mahilig sa pandesal, natay pandesal, pandesal ang buo. Pandesal, pandesal. Masok kay kinsa tay mahilig sa pandesal, natay pandesal dire sa pandesal ang
Tapos sabihin ako raw ay